Hi guys! Atong video karon healthy lugaw. So, mayo kayo siya nga lugaw kay kompleto. So, pwede ni siya sa masakiton or naisakit. Or pwede rapod nga inyuhang pamahaw, paniunto or panihapon. So, parihara pun, po, mag lang taon na o gumbay. Pag uman, ahos gamay. unya, butangan din sa nga slice ng luya. Pag uman, butangan uguan. Manok, isa lang ka-slice. Ginagmayon ba? So, para ma-healthy, buta nga sila ito, gulay. So, mag-una na diya ang carrots. O, palapaan ng carrots. Iniglata-lata -lata na, buta nga patatas. O, pagbukalan. Para nga mula taon. Iniglata na, na igawas na yung bahaw. O, so, tubig. Kurawon karon dili kayo siya nga nga masunog so dugangan na dagang tubig so since lugaw man ni siya daganon gyud na ganun, tubig aron nga pabukalan palat-an ya butangan sa natong tanglad okay para nga dagan nagigig pure nga sagol o oh. ya butangan din nato sa uh, kaning asin o paminta mura taon dito lang ka mo sa panakot, kay kompletong panakot na pa'y unsa ni Aksal. O, oh, pag gumagka mura na guni siya og ng tinulang manok nga sa gulag ka noon, pero imo ra siya ginix sa isang kalugaw. O, oh, butangan da og o daunan. Ah, luto na muna, healthy lugaw.